So guys, ang challenge ko ngayon is bago mag-blackout tong aking cellphone ay <clears throat> magdo-drawing tayo ng mga ilang tao bago mag-blackout to, kung ilan ang aabutin diyan, ano. So puro time lapse lang to, puro drawing ng mga tao, no. So guys, let's go, boy. Visit habang hindi pa nagba-blackout. So guys, kung tatanungin nyo kung bakit nagpa-blackout na yung cellphone, kasi nabaksak to. May color black na siya sa malapit sa camera. Guys, papakita ko na lang. So, dito na lang guys, no? Hindi ko na papatagalin to, baka mag-blackout na. Let's go, boy. Wala na tayong time. Kailangan na natin mag-drawing kasi naging kulay white na yung screen ng aking cellphone, shit. So hanggang kailan kaya to tatagal tong cellphone na to na may basag, no, mga pre? <laughs> Kinakabahan na ako, mga men. Teka lang, teka lang, teka lang, wait lang. So ito na. Meron ako dito mga hati-hating papel. Ayan ang gagamitin natin sa pagdodrawing. Tapos ballpen. Yan na. So, let's go. Let's do this time lapse na to, mga lodi. So yun. What's up? One down, guys. One down.